Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ TV Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na at huwag niyo kakalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong updated sa ating mga videos na i-upload. So yun nga guys, good news sa inyong lahat guys, lalong-lalo na sa mga OFW dyan. Ito guys, meron ako ibibigay sa inyong mga tips. Simpleng tips lang po guys. Ayun nga guys, sa totoo lang guys, nakabili po ako ng apple. Kasi an apple a day, magiging ano tayo ng yung ating health, diba? Especially yung mga may liver problem na katulad ko guys. Ayun nga guys, apple is very very good for our health, diba? So yun nga guys. So yun, i-share ko sa inyo kung bakit ako nagkaroon ng, napakasaya ko ngayon kasi nga guys, ang amount ng aking binili is, kasi nakita ko may sale sa isang grocery. So nakabili ako ng so yun nga guys, nakabili ako ng apples. Yung presyo niya is, kasi sale nga po siya, 10.90 sa tatlong piraso. 3 apples for $10.90. So yun nga guys. So nakita ko naman yung mga apple is so ano guys, ang gaganda, ang gaganda guys. Ang gaganda ng aking nabili. At saka malalaki pa siya guys. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. 6 apples po yan guys. Yan, yan, 6 apples po yan nabili ko. So yun nga guys. So yun nga guys, diba? Which is, ano yan siya guys, ang price niya talaga is 13.60 yung original price niya guys. So, 35.40 yung 6 pieces. So ngayon, naka-discount ako guys dahil ang original price niya is 13.60. So nabili ko lang siya ng 10.90 guys sa tatlo. So yung anim is 21.80. So yun nga guys, 21.80. Yan po yung binayaran ko kanina, 21.80 yung binayaran ko sa anim na mansanas. So napakalaking discount guys. So hurry up guys. Every Monday, minsan kasi yung ano, <clears throat> dagsa yan guys na ano, yung pagbagsak ng mga ano, mga fruits kasi 'di ba yung prutas kailangan talaga natin everyday in our life. Siyempre kahit paano, 'di ba? Even saging, mga ganun, pwede-pwede natin kainin yan guys. At saka Napakaganda, napakaganda talaga yun sa ating katawan. So yun nga guys, natuwang-tuwa ko talaga ako guys. Kasi dahil isa akong OFW, marunong akong humawak ng ang aking kaperahan. So yun nga guys, nakapamili po ako ng ganyan at nakasave po ako ng malaki. Diba guys? Nakasave po ako ng malaki kasi ang binayaran ko lang is 21.80, samantalang dapat bayaran ko dyan is 35.40. So yun nga guys, tapos wala akong cash. So syempre ginamit ko ang aking card. So yun, syempre acceptable naman yan. So yun. So sobra guys, sobrang nakakatuwa guys kasi bilang isang OFW, eh, kumbaga, naano ko yung discount ko, 'di ba? Naka-discount tayo. Syempre sayang din 'yun, 'di ba? Sayang din yung na-discount natin. Ang laki-laki din ng na-discount natin, guys. Grabe, 'di ba? O see, 'di ba? Kaya tayo mga OFW, kailangan nating suriin ang ating mga binibili, especially mga prutas na syempre kailangan natin kumain ng mga prutas, guys, kahit na ganito yung sitwasyon natin, kailangan nating magprutas. So ayun nga guys, sinishare ko lang sa inyo kung paano magtipid tips, ang paano pagbili ng mga prutas na mga kung maka-discount ka. At maganda naman guys, maganda talaga guys kasi ayan, katulad niyan, oh, ipakita ko sa inyo guys, oh, yung nabili ko. Diba? Ang lalaki niya guys, sobrang lalaki, grabe. Ayan, yun nga guys, diba? Sobrang lalaki talaga yung nabili ko ngayon guys. Jackpot na jackpot talaga ako. Diba? Jackpot na jackpot talaga ako guys sa mga ano na yan, oh. Yung mansanas na yan, oh. Kaya tingnan niyo guys, oh. Jackpot na jackpot ako, oh. Grabe. Ang lalaki pa niya guys, diba? Ang lalaki niya, oh. Oh, diba? 6 for 21 point, magkano yun? 21.80. Diba guys? Yun lang, yun. Naka-discount na ako ng malaki at saka, grabe, ang lalaki niya guys. So, eto, good for my health kasi nga may liver problem po ako. So, kailangan ko pong everyday kumain ng mansanas. So, yun nga guys, yun po yung tipid tips ko for today. Dahil isa akong OFW, ayan, napagtanto ko na napakaganda pala yung aking ginagawa sa pamimili ng aking kakaining prutas. So, yun nga guys, maraming salamat sa panonood. At isa pa dyan guys, huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe my channel, MERZ TV Vlog. So yun nga guys, mag-comment din kayo dyan para po kayo mabalikan ko at na alam ko na kayo po ay nanood ng aking videos na ina-upload. At marami pa po akong tips na mga i-share sa inyo tungkol sa mga OFW, diba? So yun, hanggang dito na lang. Paalam, bye-bye!